Assalamu alaikum. <laughs> Kay si Mamang. <laughs> Happy birthday, Mang.
Thank you. Thank
Wala di kay handa, Mang. Oy. Tama ra ni?
Si Abdullah.
Nay handa si Kuya? Unsa may handa? Ay, kanjo? Ayan, mao ra ni amo abi na mo naa kay luto. Aka okay naman ni. <laughs> Magpakaon na mi sa mga naa sa simbahan. Abi niyag maora ni iyang handa. Ayan. Abi niyag maora. Unya ang surprise namo. Kay halos manggod mi na tindahan sa palengke, maunang ang amo agyong surprise unya pa mga bandang 6:30, 6:45 ana. Karon magandam nami kay magpakaon mi sa mga nagsambayang. Ayan. Happy na kay siya ani. Mao ni bisita yang gihulat. Happy na kay na siya makapakaon. Ingon akong bayaw ngano daw di pa daw mi mangaon. Nahuman naman daw kaon ang mga bisita. Ni Mamang. Wa man siya kabalo nga naa mi surprise ang among ugangan. Sabot namo ni mga magbayaw nga i-surprise namo ang ugangan. Kaya siya dali dali siya kaon kay ngano daw naglangan-langan mi. Ay ayan, naguna-una na na siya kaon din ha. Batikulon? Daghan na ron batikulon oh. Nara nara. <laughs> Mang, ligtas-ligtas naman ang imo diya, Mang. <laughs> Ligtas ligtas mukha na gid ka?
May
Yang kuan husband.
Ah, sige sige sige, Mang. Ay!
Happy birthday to you. Ulak, ulak.
Tutupi ko sa bulang sa.
Wala ta naman ha.
Wala ba?
Si Bapa, oh. Mag-iduol kang bapa, ma'am, para tabangan ka. Mang, daghan pa baya na sa ilalom, mang, di lang makita. Ay, pangtuwa. Way lami ni. Way lami tutuki. Tutuki kung saan bulaka. Kung saan bulaka, mang. Napa na daghan, mang.
Ready? Let's go.
Delikado no, na mo kuha.
Happy
Wala na. Ayan na, wala na. Nanog ang sudan.
Happy birthday.
Ay, anak, asa di mo mo? Mas mas mo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy